Welcome back to my channel, and for today's video guys, andito tayo, napakalamig. Dito tayo sa Barangay Asis, Mendez, Cavite. And meron tayo dito last 5 lots guys, 150 square meter and 200 square meter. Naka-promo this November for only 7.5 per square meter. Expansion po siya, itong ating project. Diyan po, sa pader na po na yan, bubutasin po yan. Magkakaroon po ng ating expansion. Ganito lang din po kalaki yung kalsada. Pre-selling po siya. Tapos, ganito lang din. Flatland lang din siya. So, isa lang din yung pasukan, isa yung palabas. So, naka-promo siya, 7.5 per square meter this November. Tapos, ang down payment is 24%, 10, with 10% discount. Yung 76% is 2 years remaining, 0% interest. So, yung mga may owner naman dito, ang bentahan po is mga 12,000 per square meter. So, yan. Pero ito, pwede nyo na ito patayo ng bahay. Ikot ko kayo doon. So, siguro para mas ma-appreciate nyo muna kung ano yung sinasabi ko, I will show you the drone shot of this property na napakalamig guys. Ngayon is hapon pa lang, hindi pa gabi. Kasi magde-December na, malamig po dito sa area na to, hanggang February po yan. So I will show you the drone shot in 3, 2, 1. Ito po yung drone shot.
Naman yung drone shot of our property. So, ayan lang yung expansion dyan sa pader, bubutasin siya. Pakita ko sa inyo. So, any house design, ayan, may nakatira na, may kuryente, tubig yan dyan. Ito lang, wait nyo lang matapos yung ating expansion. Pero 7.5 per square meter lang yan. So, yun. Lumapatak siya, mga 1,125,000. Tapos, kasama yung drainage with the concrete roads, perimeter fences. Ayan. So, dyan yung gagawin. Ito siya. Ayan, dyan. Nakita nyo sa drone shot. Bubutasin yan, tapos pag ganun yung lot. Flat land din naman yan. Ganito lang din yung magiging kalsada. Lagyan ng fence. Any house design. Ayan, malamig guys. So, ganito, 8 meters yung kalsada. So, malaki po siya. Ayan. So, yun. Pupunta naman tayo ngayon sa may, what I call this, sa may guardhouse para makita nyo din yung laki ng ating subdivision. Actually, maganda dito if you're looking for a retirement na investment. I highly advise this one. Kasi nga, it's just 10 minutes from Tagaytay, pero ang price is just a one-third of Tagaytay. No? And the inside subdivision with guardhouse po yan. No? So tara, punta natin. Pakita ko sa inyo yung mga bahayan dito. Ayan. Kita mo naman yung mga kumpas ng hangin. Nature vibes talaga, di ba? Ayan yung mga bahay. Andun yung guardhouse, oh. Nandyan lang, diretso. Kung nakita niyo sa drone shot. So, yan siya guys. Oh, yan yung guardhouse. Diretso lang dyan. Ayan, may coach, mga poste ng Meralco. Tapos yun yung mga bahay, ano, any house design naman siya. Ayan. So, kagandahan dito guys, tahimik. Tapos, yan, makikita nyo, no, required house design. Tapos, sa palengke, malapit lang din siya. Kung gusto nyo bumili ng mga karne, isda, malapit lang. Tapos kung pupunta ka naman ng Manila, daan ka lang dyan sa may Indang, tapos East West Road, tapos Calax, yun na, lapit ka na dun guys. Ayun oh, may mga nagpapagawa ng bahay dun oh. Ayan. Ayan oh, sa mga any house design. Ayun, meron nga dito, binakudan lang. Ayun oh, pakita ko sa inyo. Dito, ikot tayo. So, ayan guys. So, ito nga, binakudan lang oh. Tapos yan yung mga bahay dyan. Actually, marami rin bahay doon. Kabila. Ayan siya. Ayan, may nagpapagawa ng bahay doon isa. So, ayan guys, no? May mga solar strip lamps din siya. Ayan. Ayan guys, so ayan, makita nyo dito may mga pine tree. Ito sample to 120, tapos 120, 240 na yan. 240 square meter. Ayan. So, ganyan lang naman yung vibes dito guys. Ayan. So, yun lang naman yung ating property tour dito. Preskong presko, last 5 lots. So, yun, kung gusto mo, if you're an OFW, pwede naman online lahat ng transaction. Message mo lang sa Viber or WhatsApp. Andiyan naman siya. Kung naman nandito ka, pwede tayo mag-tripping dito sa property. Tawaran kita mo din, tapos ma-assist kita. So, yun lang naman guys. Thanks for watching. See you in the next vlog. Bye-bye!